Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta dala ang pinagmulan, kaya naman check saga.
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Hirap na hirap na nga itong si Marites dito nga sa kamay nito ngang si Rigor at ngayon nga ay ikinukulong nga siya sa kwarto at nilalagyan pa ng tali ang kanyang kwarto upang hindi nga ito makatakas. Ngunit tutulungan nga siya nito ang si Santino at pagsasabihan nga siya na, "Nanay, sana naman minsan maisip mo rin ang sarili mo, hindi na lang puro ang pamilyang ito at puro na lang si tatay na hindi mo na alam or hindi mo na binibigyan ng pahalaga ang iyong sarili." Kung kaya't dito nga ay maiisipan nito ngang si Marites ang lahat nga ng sinabi nito ngang si Santino, kung kaya't dito maiisipan nito ngang si Marites na tawagan ito ngang si Ramon upang makipagkita at tuluyan na nga itong sumama sa mansyon ng mga Montenegro. Ngunit merong isang kondisyon ito ngang si Marites para nga tuluyan ng sumama dito kay Ramon ay ang puntahan at kuhanin nila ito ngang si Aling Tinding at nang magsama na uli ang mag-ina, kung kaya't dito naman ay papayag nga itong si Ramon na maisama nga ang nanay nito ngang si Marites at dito naman ay magkakaroon nga ng hindi rin na naman uli inaakala na muling magkukross ang landas nito ngang si David at itong si Ramon, kung kaya't dito ay magpapalitan nga silang muli ng putukan ng baril. Ngunit hindi naman papatalo itong ngang si Ramon dahil alam niya kung gaano kahina at kabobo ito ngang si David. Kung kaya't dito naman ay habang namimigay ng pera itong ngang si Tanggol sa San Dimas ay siya na naman ang pagbibintangan nito ngang si Chairman na nilabas na naman ang sama ng loob niya dito nga sa kanyang kapatid na si David. Ngunit wala silang kaalam-alam na ito pala ay ang tunay na ama nito ngang si Tanggol na si Ramon Montenegro ang siyang nakipagpalitan ng bala dito nga kay David dahil malaki ang galit ni Ramon sa kanya dahil nga sa pagnanakaw ng identity ng ating bidang si Tanggol at nagpanggap sa mansyon ng mga Montenegro. Ngunit dito ay makikiusap nga itong si Marites na wag na nila nga batulan ito ngang si David, kung kaya't sasama na nga itong si Aling Marites. Kaya't dito nga ay magugulat itong si Tanggol nang tawagan siya ng kanyang Daddy Ramon at sabihin ngang andon sa mansyon ng mga Montenegro ang kanyang Nanay Marites at ang kanyang Lola Tinding. Ano kaya ngayon ang gagawin ng ating bidang si Tanggol Pumunta kaya sa mansyon ng mga Montenegro dahil nga malaki ang galit itong si Tanggol sa kanyang nanay Marites at sa kanyang Lola Tinding dahil nga sa paglilihim ng katotohanan sa kanyang pagkatao na habang sinasaktan siya ni Rigor ay talaga na mga hindi man lang nila sinabi kay Tanggol ang katotohanan kung kaya't ginagawa ito ni Rigor sa kanya ay hindi siya ang tunay na anak at panganay na anak nito ngang si Rigor. Kaya guys, napakarami pa po nating dapat abangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!